Hello! Magandang buhay mga kalugar! Andito na naman po tayo. Andito po si Jovlar. Uh, magsisimula na naman po akong mag-practice. At ito naman po ay tungkol sa pagbibilang sa salitang Finnish. Uh, samahan niyo po ako na pagpraktisan po natin kung paano po magbilang sa salitang Finnish. Pero ako po, marunong naman po ako ng konti na. Babanggitin ko na lang po dito sa video na nito, tsaka ko na lang ipapakita yung sa apps kung paano sinasagutan siya. Higop po muna tayo ng kape na mainit. Ah, mainit talaga. Okay mga kalugar. Ang zero po sa salitang Finnish, ang zero eh, ay nolla. Nolla. At yung number one naman, o sa Tagalog ay isa, ay yksi. Yksi. At yung number two naman ay kaksi. Kaksi. At number three, kolme. Kolme. Number four, neljä. Neljä. Number five, viisi. Viisi. Number six, kuusi. Kuusi. Number seven, seitsemän. Seitsemän. Number eight, kahdeksan. Kahdeksan. Number nine, yhdeksän. Yhdeksän. Number ten, kymmenen. Kaya po kung magbibilang po tayo ng sasabihin natin na ano, eleven. Kung gusto po natin banggitin yung salitang eleven or labing isa sa Tagalog ay yung one, yung yksi, dadagdagan lang po natin ng toista. Toista. Halimbawa, yksitoista, eleven. Labi, uh, number twelve, uh, kaksitoista. Uh, number thirteen, kolmetoista. fourteen, neljätoista. Viisi, viisitoista, kuusi, kuusitoista, At yung labimpito, seitsemäntoista, yung kahdeksan, uh, labing walo, uh, kahdeksantoista, yung labing siyam, yhdeksäntoista. Bali, kung gagawin nyo naman po siyang twenty-one, twenty-one. Ang twenty-one po ay kaksi, kaksi, dadagdagan nyo lang po siya ng komenta kanina, o toista, di ba? Ito naman pagdating ng kaksi, dadagdagan nyo naman siya ng komenta. Uh, kaya ang, ang twenty-one eh kaksi, komenta, uksi. Yan, twenty-two, kaksi komenta kaksi, twenty-three, kaksi komenta kolme, twenty-four, kaksi komenta neljä, uh, twenty-five, kaksi komenta viisi, at yung twenty-six, kaksi komenta kuusi, at uh, yung ano na ba? twenty, ah, twenty-seven, kaksi komenta seitsemän, twenty-eight, kaksi komenta ka, uh, kahdeksan, twenty-nine, kaksi komenta yhdeksän, and thirty, kolme komenta. Ganon din yan sa forty pagdating ng four. Dadagdagan kasi komenta na. Dadagdagan nyo lang ng komenta yung ano, yung neljä, halimbawa four, forty-one, neljäkymmentäyksi, gano'n na naman siya. Ngayon po yung isang daan, yung isang daan po sa kanila. Halimbawa yung kasunod po nung uh, ng ninety-nine, o yung ninety-nine eh yhdeksän komenta yhdeksän. So ang kasunod na niyan ay yung isang daan na, yung one hundred. Ang one hundred po ay sata. Hindi nyo na po kailangan bigkasin nyo one or one oxisata. Hindi na kailangan oxisata. Sata lang. Yan, okay na po yan. Sata. Ngayon, kung sasabihin nyo one hundred one, sata oxy, or sata kol, sata kaksi, sata kolme. Ngayon, kung magiging one hundred, uh, halimbawa, one hundred eleven, ang magiging ano niyan, dadagdagan nyo na naman ng toista yung yung ele, yung one, siyempre magiging eleven, dadagdagan nyo na naman siya ng toista. Kaya sata oksitoista. Uh, sata kaksitoista, sata. Sunod-sunod na yan. Sata kolmetoista. Ngayon, kung one hundred twenty magiging yung twenty, yung gagawin, lalagyan naman natin ng komenta. Sata kaksi komenta, sata kaksi komenta, or yung thirty, sata kolme, uh, sata kolme komenta, o neljä, uh, Sata, ah, yung forty, one hundred forty, sata neljäkymmentä. Ngayon, kung two hundred, yun, sunod-sunod naman yun, two hundred, sata, sata, kaksi sata. Pagka, pag sa one hundred, sata. Pagka two hundred, siyempre, dalagdag, dadagdagan nyo na ng kaksi. Halimbawa, kaksi sata, two hundred, kolme sata, three hundred, neljä sata, four hundred. So, ang one thousand po ay, sa Finnish nila, sa salitang Finnish po ay tuhat. Tuhat. Halimbawa, sabi ng one thousand one hundred eleven. Ay, di, ang babanggitin mo nun eh, tuhat sata yksitoista. Ganun lang po yun. Ay, <laughs> bali, oh, sata, ah, ah, tuhat sata, ah, kaksikymmentä. Or tuhat sata viisikymmentä or one thousand one hundred fifty, ganun. Pa, ano lang ng paano yun. Ngayon, bukod dun sa tuhat, eh, meron po silang uh, milyoona, yung milyon, milyona. Oh, meron na silang milyona. Medyo pataas. Ganun din, ito nga, halimbawa, one million na uh, five hundred, one million and five hundred thousand, eh, milyoona, milyoona B C, B C Sata Tuhata. Nandun naman sa huli ang tuhat. B C, di, may, hindi yata, tama ba yun? <laughs> Mali na yata ako. <laughs> Sorry. Pero tama, B C, uh, milyoona B C Sata Tuhata. Kumbaga, one, one million and five hundred thousand. Yun po ang ano nun. Ngayon, kung magiging ano, two million, kaks, kaksi milyona, B C Sata Tuhata. Alright, mga kalugar, ganun lang po yun. Alright, meron na naman tayo nadagdagan na kaalaman. Hindi ko na nga pala i-ano dito sa apps. Ay, hindi, papakita ko na rin sa inyo. Sige, idudugtong kayo. Maiksi lang naman yon.
Sata.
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 Sata. one hundred yung sata.
Yhdeksän.
Ayun. Uh, Dexan.
Yhdeksän.
Uh, Dexan. Uh, Dexan. Hindi ko mabigkas ng maganda yun. Uh. Ayan. Ito yung tuhat. Para maano nyo din yung spelling tsaka yung meaning niya sa English.
Tuhat.
Tuhat. Yan. Ito yung ano, seitsemäntoista, medyo maraming text na kailangan <laughs> ka-assemblein. Mahaba yan. Seitsemäntoista. Seitsemäntoista. Yan. Kakamali pa nga ako sa pag-text.
Seitsemäntoista.
Ah, ito maiksi lang. B C. B C. Lima.
Viisi.
Five. B C. Ayan. Kolme. Kolme.
Kolme.
Kuusitoista. Kuusitoista. Labing anim. Or sixteen.
Kuusitoista.
Kuusitoista. Kuusitoista. Ayan. Kaksikymmentä. Dalawampu or twenty. Kaksikymmentä.
Kaksikymmentä.
Viisikymmentä. Yan. Viisikymmentä. Ibig sabihin fifty-one.
Viisikymmentä.
Viisikymmentä. Ayan.
Viisisataa.
Viisisataa. Five hundred.
Viisisataa.
Viisisataa. Alright. Ayun mga kaibigan, mga kalugar. Ah, eh, isinama ko lang yung ibang ah, game. Yung pinakita ko lang yung kung paano i-ano yung sa text game at saka yung pakikinggan mo yung paano binigkas para sagutan mo siya. Pero dito sa dulo ng, sa umpisa ng video naman, yung nagbilang ako ng magmula one hanggang ten, eh, lalagyan ko naman siya ng translate din para makita nyo rin. Alright mga kalugar, maraming maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa aking pag-aaral ng Finnish. <laughs> Sana po eh, matutunan nyo din po yung kanilang uh, language. Sabayan nyo lang po ako, matututunan natin yan. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusubaybay sa Jovlar T V. At sa pag, huwag niyo pong kakalimutan mag-like and mag-subscribe sa aming YouTube channel para po sa mga susunod pa po mga video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!